Hello guys, for today's video, for the view na ang person. Mungkoy. Whitey. Whitey. Kabukiran. <clears throat> Hello, Oxy. Oxy Mindoro. Ah, diba? For the views ang person. Ang ganda ng panahon. Presko. Eh, papuntang ilog. Ta kumain ng damo, oh. Mehe! Mi! Hinanap niya ata yung nanay niya. Me! Psst! Huy! Whitey! Mungkoy. Nagkakain na siya ng damo, oh. Galing, ah. Galing kumain ng damo ang kambing namin na yan, ah. <laughs> Andito ang nanay mo! Me! Dali, andito ang nanay mo. Wala dyan. Bakit diyan ka pumunta? Oh. Ito yung kapatid niya pa, oh. Nag-practice na mag-ano, oh. Magkain ng damo. Ang cute mo naman. Nag-practice kumain ng damo. Shh! Whitey! Huwag ka maingay. Me! Anak ng kambing itim. Nakain nila ng damo. Hello guys! For today's video, kumakain ang aming kambing. For the views. Nice view. Nice view. Tag-init. Hi! Huwag ka maingay! Whitey ko? Ay, hindi ka pwedeng pakawalan kasi bagulan ka eh. Sige, makakatay ka ng maaga pag ika'y aking pakawalan. Uy, pagod na ang aking aso. <laughs> Sa mo, hingal-hingal ka na. Yan. Sarap ng hangin, no? Oh, di ba? Ang sarap ng hangin. Sobrang sarap ng hangin. Hindi naman niya aking mister, pinapakain niya yung kambing na brown.
Oh, diba? Sobrang ganda ng view. Sarap ng hangin. Hello, Oxy. Presko yan. Oh, diba? Bukid. Hoy, Whitey. Whitey ko. Oh, yan, nahingal ka na. Dali, dali, dito, tayo, tayo, tayo. Whitey ko. Whitey ko. Halika, halika. Aray, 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 paa mo. May ano to sa kilikili. Parang may masakit sa kilikili mo, ha? Di ba? Yun lang naman. Gusto ko naman i-share ang aming kapaligiran. Psst. Oh, kagaling ka. Psst, Whitey! Huwag kang maingay dyan. Pero, uy, kagaling. Mal, kagaling na kumain ng ano, oh. <laughs> Ang cute. Ang cute naman ninyo. Ay, gagaling, oh. Astig. Galing kumain ng damo. Oh, yung dalawa. <laughs> Mabubuhay na talaga sila. Yan lang naman, guys. Na-share ko lang. Thank you for watching my videos. Bye-bye.